Yun, good morning. Andito tayo na sa Cebu. Unang umaga sa Cebu. Ayan. Tingnan nyo naman. O, ayan, tignan nyo yung dagat. Ang ganda ng dagat, di ba? Ayan, oh. Andito tayo sa Dalampasigan. Ayan, puro bato. Ayan, sa Tiburon. <laughs> Ang ganda ng dagat. Hindi siya maalon. Sakto lang. Kalmado ang dagat.